Ngayon ay sisiyasatin natin ang isa sa pinakamalalim at pinakamakabuluhang pangyayaring espiritual sa buhay ng Propeta Muhammad, ang gabi ng paglalakbay at pag-akyat sa langit. Nakaugat ito sa talata mula sa Surah, at hindi namin ginawa ang pangitain na ipinakita namin sa iyo, kundi bilang pagsubok para sa sangkatauhan. Sa lekturang ito, ating tatalakayin ang mga akwal na karanasang nasaksihan ng propeta nang siya ay dinala mula Jerusalem patungo sa mga kalangitan. Mga hadith, isinalaysay ni Ibn Abbas tungkol sa talatang, at ipinagkaloob namin ang pangitain, pag-akyat sa langit, Mi'raj, na ipinakita namin sa iyo, O Muhammad, bilang aktwal na saksi, bilang pagsubok para sa sangkatauhan. Ito ay isang aktwal na pangitain na ipinakita sa sugo ng Allah sa gabi ng kanyang paglalakbay sa mga kalangitan. At ang isinumpang puno ay ang puno ng Az-Zaqqum, isang mapait at matapang na punong tumutubo sa kailaliman ng impyerno. Isinalaysay ni Anas, naway kalugdan siya ng Allah. Sinabi ng sugo ng Allah, sa gabi ng Mi'raj, nakita ko ang isang grupo ng mga tao na kinakamot ang kanilang mga dibdib at mukha gamit ang mga kuko na gawa sa tanso. Tinanong ko, sino ang mga taong ito, o Jibril? Sumagot si Jibril, sila ang mga taong kumain ng laman ng iba sa pamamagitan ng paninirang puri at lumapastangan sa dangal ng kapwa. Isinalaysay ni Abu Huraira, sa gabi ng paglalakbay ng sugo ng Allah, dalawang tasa ang inihain sa kanya sa Jerusalem, isa ay may alak at ang isa ay may gatas. Tiningnan niya ito at pinili ang tasa ng gatas. Sinabi ni Jibril, purihin si Allah na gumabay sa iyo sa Al-Fitrah, tuwid na landas, kung pinili mo ang alak, ang iyong sambayanan ay maliligaw. Isinalaysay ni Ibn Mas'ud, naway kalugdan siya ng Allah, sinabi ng sugo ng Allah, nakipagkita ako kay Ibrahim sa gabi ng pag-akyat, at sinabi niya sa akin, O Muhammad, iparating mo ang aking pagbati sa iyong ummah, at sabihin sa kanila na ang Jannah ay isang malawak na kapatagan na may dalisay na lupa at matamis na tubig. Ang mga halaman ay tumutubo roon sa pamamagitan ng pagbigkas ng Subhan Allah, Alhamdulillah, La ilaha illallah, at Allahu Akbar. Isinalaysay ni Ibn Abbas ang mga pangitain na ipinakita sa sugo ng Allah sa gabi ng paglalakbay patungong Bait ul Maqdis, Jerusalem, ay mga aktwal na pangitain, hindi panaginip. At ang isinumpang puno na binanggit sa Quran ay ang mismong puno ng Zaqqum. Isinalaysay ni Ibn Abbas, sinabi ng propeta, huwag sabihin na ako ay mas higit pa kay Yunus bin Mata. Binanggit niya ang kanyang ama, si Mata. Sa pagbanggit ng gabi ng pag-akyat, sinabi ng propeta, si Moises ay kayumanggi, matangkad na tila mula sa tribo ng Shanua. Si Jesus ay kulot ang buhok at may katamtamang tangkad. Binanggit din niya si Malik, ang tagapagbantay ng impyerno, at si Ad-Dajjal.
Isinalaysay ni Anas, sa kanyang tanyag na hadith tungkol sa Al-Isra, sinabi ng sugo ng Allah, pagkatapos ay umakyat si Jibril kasama ko sa pinakamalapit na langit at humiling na buksan ang tarangkahan. Tinanong siya, sino ito? Sumagot siya, si Jibril. Tinanong muli, sino ang kasama mo? Sagot niya, si Muhammad. Sa parehong paraan, umakyat kami sa ikalawa, ikatlo, ikaapat, at lahat ng kalangitan hanggang sa ikapito. Sa bawat tarangkahan ay tinanong, sino ito? Sagot ni Jibril, si Jibril. Isinalaysay ni Malik bin Sasa, ikinuwento ng propeta, ang gabi ng kanyang pag-akyat sa langit. Sinabi niya, pagkatapos ay dinala ako ni Jibril, at umakyat kami hanggang sa ikalawang langit kung saan humiling siya na buksan ang tarangkahan. Tinanong, sino ito? Sagot ni Jibril, ako si Jibril. Tinanong, sino ang kasama mo? Sagot niya, si Muhammad. Tinanong, tinawag na ba siya? Sagot. Nang makarating kami sa ikalawang langit, nakita ko sina Yahya, Juan, at Jesus na magpinsan. Sinabi ni Jibril, sila si Yahya at Jesus, batiin mo sila. Binati ko sila at sinabi nila, maligayang pagdating, o matuwid na kapatid at matuwid na propeta. Sa pagtatapos ng ating pagninilay, ang Al-Isra wal Mi'raj ay hindi lamang isang makasaysayang pangyayari kundi isang paalala ng mga aral na dapat isabuhay ng bawat Muslim. Ang mga pangitain na ipinakita sa Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, ay tunay na pagsubok at gabay mula sa kahalagahan ng maagap na pagdarasal, sa pagiging mabuti sa magulang, hanggang sa pagpili ng landas ng kalinisan at fitrah. Naway magsilbing inspirasyon sa atin ang mga pangyayaring ito upang maging mas disiplinado sa ating pagsamba, mas mapagmahal sa ating pamilya, at mas matatag sa ating pananampalataya. Ang mga salita ng papuri, Subhan Allah, Alhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar, ay hindi lamang pananalita kundi binhi ng kabutihan na tumutubo tungo sa paraiso. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Naway patuloy tayong gabayan ng Allah sa tuwid na landas at sa mga gawaing pinakamamahal niya. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Kung nagustuhan niyo ang ating talakayan at nais pang matuto ng mahahalagang aral, huwag kalimutang mag-subscribe sa The Wisdom Channel at pindutin ang bell button upang lagi kayong ma-update sa ating mga bagong video.